Yan. Yan, palos, malabanos. Yon, magandang tanghali mga idol. Kami magbabalsa nila paring Clebord, eh Kuya Nort T V at saka ni Manoy Nel Vlog. Ayan. Kasama natin ang ating mga pamilya. So abangan nyo yung aming mga mahuhuli mamaya. Kami mamamana doon sa Little Boracay.
Ay, mamaya pagdating
So update ko kayo pag merong mahuhuli.
wala na nalipad na drone.
So mamaya na lang ulit mga idol. Yun, good morning mga idol. O, balik kagigising lang natin. Andito nga pala tayo sa Calatagan, Batangas. At tayo'y nag-night fishing nga pala tayo kagabi. Kaso hindi na natin na video ng ano, ang camera natin kasi nasira yung aking GoPro. So bali papakita ko lang sa inyo ang aming mga nahuli kahapon. Kasama nga pala natin sila Kuya Nort T V. Yan, ito si Kuya Nort T V. Ito si Kuya Nort T V. Kuya North, ay anong masasabi mo?
Ayun!
Yon, anong masasabi mo sa ating
Ah, uh, guys, uh, good morning sa inyo. Ah, uh, salamat sa pag-invite nila Sholen T V. Ayan, syempre kasama natin si Manoy Nel Vlog at yung mga tropa natin diyan, mga vlogger natin na kasama. Hindi sila na ano na nakasama sa amin dito sa Calatagan, Batangas.
Oh, Calatagan, Batangas.
Oh, ito guys yung sinasabi na Little Batangas, ay Little Batangas.
Little Boracay doon sa kabila.
Little Boracay. So try natin kung makakapunta tayo doon.
Abangan nyo mamaya.
Ayan, abangan nyo mamaya. Ayan.
Yeah.
So, ang uh, masasabi ko nga pala, ayun nga pala na maraming salamat sa pag-invite. So, namana kami kagabi, namana kami kagabi, ano, kagabi. Kaso natusok kami ng tayom. Napakasakit.
Sa lungo, sa lungo. Nadali kami.
<laughs> Yun, ayun.
Maga ang paa, lahat.
Ayun, uh, babawi na lang kami mamaya.
Ayun si Ayun si Pare Clifford. Andoon.
Sino ba yun?
Pare Clifford.
Ayun, namimiwas?
Oh, may na, baka may nahuli na yan. Makagat, makagat ang isda niya pagka umagay.
Ayun, yun pala guys. So, yan oh.
Ting, ipapakita ko sa inyo ang aming nahuli, mga idol.
Ayun, nakakasagitna na yun.
So, tingnan niyo ang aming nahuli kagabi. Hindi ko na na-videohan kagabi kasi nasira yung aking GoPro. Yung ating pang tubig talaga. Oh. Yan mga idol, ito nga pala yung nadali namin kagabi. Ayan oh. May palos. Lagyan na natin ng yelo. Ito yung nadali namin nila paring Clifford. Ayan. Ayan oh.
Ang galing, nakainis.
Yan, palos, malabanos.
Papaday ka bukas?
Ay, oh?
Sabi boy.
Ay, lasing!
Sabi, may tanda, tanda, tanda ni Parang
Kagabi!
Harap na sila na.
Yan. Ah.
Wala.
Panindigan.
Andyan yung sagwan.